Yan, tapos na siya. Oh. Natanggal na yung four panel dito. Kinakabit na ni Kuya Ryan yung uh, sliding. Yan si Kuya Ryan, siya nagkakabit.
Ito na sir, yung three track.
Mm-hmm. Mm-hmm. May sarili itong release.
Kasi yung iba, dito lang
Dito lang sa huli yun. Bali doon sa taas doon ng Jalouplus. Malaki rin pala yung place nung ano, no, Jalouplus.
Opo sir, apat din.
Apat din, oo. Ay, hindi naman alanganin yung ano, yung sliding, no? Tama lang.
Tama lang.
Tama lang, ha. Kailan ka mag-design, no?
Tama.
<laughs> Hindi po, Nay. Bali lang dyan po, lilipat dito. Hindi siya totally malaking-malaking sliding. Kasi dito, Jalouplus yan eh. Kahit nakasara na yung ibaba, open pa siya, pwede. Presko pa rin. Opo. Yan, ginagawa na ni Kuya. Ang pangalan mo, Kuya? Ah. Hindi naman nakakasugat yung salamin niyan, jalousie, no?
Ay, hindi na ito sir.
Hindi na nakikis na, no?
Nasaan po yan?
Nasa.
Kaya na design. Jalouplus sa taas, sliding sa baba. Sara mo man yung sliding, may hangin pa rin papasok. May privacy ka pa rin kahit sarado ang sliding. Ito, itong Jalouplus na ito, iba na, hindi na kagaya ng jalousie. Nakitang-kita yung skeleton niya, yung katawan niya. Nakasarado na. Oh. Makikita mo na lang, pinaglalagyan ng blade. Yan. Apat na blade. Kaya ito, ni-request ko rin, lagyan itong angle bar para hindi sumingaw ang, hindi yan sumingaw ang hangin kung magpapakabit ng aircon yan. Angle bar. Ganda naman ang pagkakakabit ko dito. Yan. Bali, itong Jalouplus open na open, tapos itong isang sliding open. Tsaka itong, ito kinagandahan ko sa three track. Maganda yung screen niya, matibay, lifetime na yan. Ayan. Kaya tinawag na three track. Isa, dalawa, tatlo. Yan. May sarili ng release itong screen niya. May sarili na siyang release. Hindi kagaya nung two track, dito lang nakalagay sa kanto. Madaling mas tanggal. Tsaka ordinaryo lang yung screen niya ito. Kahit ganyan-ganyan mo, matibay. Yan. Yan. May aluminum. Mayroon pang sticker. Tanggalin na natin ang sticker. Yan.
Tsaka ang lock niya, sa gitna, oh. Ito. Yan. Pag nakalock na yan na ganyan, sealed na yan. Hmm. Kahit anong uga niya, naka, ano. Meron pa rin siyang rubber jam. Ito yung rubber jam. Buksan natin. Para makita niyo yung rubber jam. Yan. Itong rubber na to, yan. Para pa sinara mo, seal na seal ang salamin. Yan. Para itong mga butas na to, mas maganda dire-diretso na ang tubig. Hindi siya mag-i-stuck kung umuulan. Ito naman ay nasa nasa loob naman, hindi siya delikado mabasa. Pero kung lilinisin mo, madali nang lumabas ang tubig. Yan. Dahil meron lusutan. Yan. Ang ganda-ganda, no? Yes.